Kinausap ko si Sara na pag nag-file ka, willing si Bongbong, yun ang usapan namin dahil kami mga mayors, committed na kami sa iyo. As we have committed. So he's, he's, he's willing to slide down. Hindi na, Manong, hindi na ako tatakbo ngayon. Next time na lang, sabi niya. Eh bakit naman? Hindi, marami rin naging, hindi ko na makwento yung mga ibang nangyari eh. So, ayaw na niya.
Kaya, so in the end,
So kako kay Bongbong, bingo kako, wala, wala ka ng kalaban. Uh, yung pinakamalakas for president, ayaw na tumakbo, di good for you. Tuwan-tuwa siya. Tuloy-tuloy na kami lahat. Tuloy-tuloy. Ala kami, ako lahat ang ginamit lahat ang aeroplano ko, kasama ko siya, ako nagkukontak sa mga mayors, ako nag-arrange lahat.
mm
Support, support. Pag may banat kay Bongbong, ako nagsasagot. Pero after election, may Alzheimer na si Bongbong, hindi na ako kilala.
<laughs> So ngayon po ba, kanino kayo mas malapit? Kay President Bongbong Marcos or kay Senator Imee?
Kasi, kailan, malapit naman ako dahil tinutulungan ko sila tuwing eleksyon.
Mm.
So, ito na siguro last na pag-support namin sa mga Marcoses dahil hindi na kami kilala.
Wait, so ngayon po, um, ang support nyo kung sakaling tumakbo si Vice President Sara sa twenty twenty-eight will be with Vice President.
I will support her.